Pag nadaanan kita sa La Union, sasagasaan kita. Pati asawa mo. Hmm, huwag kang magtapang-tapangan, ha? Huwag kayong magtapang-tapangan, puro kayo duwag. Oo. Oo, meron ka pa. Ang hilig niyong magpa-cute sa amin. Eh, hindi naman kayo cute. Nakakatakot kayo, mga hindot kayo. Oo, naku po. Diyos ko, kakantsawan niyo si Dong na mukhang bisugo at mukhang itlog ang ulo. Aba, eh yung tao na yung P H D, ikaw, ano pinag-aralan mo? Ano?
Undergrad.
Wala. Ngangay. Eh. Ngangay. Di ba? Si Dong paupo-upo lang. Babanatan niyo si Limor na panot na nagtitikol. Eh, ano ngayon kung nagtitikol? Inggit kayo, laki ng titi, ano? Ah, gusto nyo kasi siyang matikman, pero hindi nyo natitikman. Ganon, mga gunggong na rin. Hmm. Oh, di ba? Oh, yung long kyle na ano, mukhang, ano, alam mo yung tuko na malaki? Yung nakakapit sa puno ng mangga, yan ang mukha mo. Ah, oh. Umi-style ka pa, may papupuntahin kang tao. Pinapunta mo na sana nang inginudngud ko yung mukha mula stage hanggang labas. Tarantadong ito. Akala mo naman may tira. Okay nang ina mo. Wala kang tira. Ako may tira. Kaya kitang tirahin. Harap-harapan. Ah. Ikutan nga natin sa bahay niya to. Pag pumunta tayo ng norte. Saan kaya magtatago tong hindot na to? Ha?
Hmm.
Mayabang. Mayabang.
Mayabang to? Tong hayop na to?
Alam niya yan, alam ni Ate Lady bahay niyan.
Dida.
Bautista.
Ayun! Nida Bautista, calling-calling. Bigay mo nga sa akin yung address ng tinamaan ng lintik na to. Hmm. Nida, kunin mo kay Nida Bautista yung bahay. Ikutan nga natin to. Hmm. Tingnan natin. Paguntugin ko sila mag-asawa doon sa harapan ng bahay nila. Meron ka bang video dyan na nagsasalita siya sa akin ng pangit para pag kahit magka, magkapulisan doon, magka...
Ah, yung channel niya.
Hindi, mag-download ka.
Ah.
Ng konti lang yung tinitira niya ako ng salita. Bigyan mo ko ng dahilan para sampalin to sa harapan ng bahay niya. Hmm. Pati asawa niya, sasampalin ko to sa harapan ng bahay niya. Baga, magkuha ka ng kopya, yung ready, nakasave sa ano mo, sa gallery, para pagka nagkaga, nagkatarantaduhan doon, eh, may dala rin tayo mga ano, papakita lang natin. O, okay na yan, okay na yan. Basta kumuha ka lang ng ano. Hindi, hindi yan. Kumuha ka ng, kumuha ka ng video clip.
I-record, i-record. I-screenshot mo.
Ah, hindi, okay na yan. Basta kumuha ka ng kaprasong video clip, yung nagsasalita siya sa akin ng pangit. Ah, ikutan natin. Ah. Tatanggalin natin yan. J. Mar Quevedo, sino mga yan? Walang kwenta, pare. Mukhang bisugo lang na hampas lupa dyan sa La Union. Naglakas loob pang ako kalabanin sa La Union. Hindi mo ba sa La Union, hindi mo ba alam sa La Union, ang daming mamamatay tao dyan sa La Union? Di ba?